Magandang araw, mga kaibigan. Ito, gusto kong i-discuss sa inyo yung nakikita ko na posibilidad na ang relasyon ni President Marcos at Senator Imee eh paasim na ng paasim o nagkakaroon na ng hidwaan. Not personally, but sa trabaho lang. Umaasim ang relasyon. Magkaiba sila ng pananaw, magkaiba sila ng approach sa trabaho. Okay. So ano ang dahilan? Bakit umaasim na ang relasyon ng magkapatid? Dahil po ito sa pangyayari sa bigas, itong rice crisis sa ating bansa. 2 days ago, ang Senadora Imee Marcos nasa Cabanatuan City, kaharap niya, nagsalita siya among rice traders, rice farmers, mga apektadong mga residente doon. Sabi niya, dapat kasuhan ng gobyerno ang mga rice smugglers, rice hoarders, dahil sila ang they are the reasons yung miserable economic life of Filipinos. Ulitin ko, buong tapang na <laughs> nagpahayag ang Manang Imee na ang gobyerno, panahon na, kumilos na kayo, kasuhan nyo na yung mga smugglers and hoarders dahil sila ang sanhi ng kahirapan ng ordinaryong Pilipino. Do you agree, mga kaibigan, sa sinabi ni Senator Imee? Bakit tayo naghirap? Wala namang kakulangan sa bigas. Ang Pangulo, kailan ba siya nag-speech kahapon? "We have enough supply of rice," sabi niya. Eh bakit nagmamahal ang bigas? Bakit nagkaroon ng price ceiling? Ayun, inamin na rin ng Pangulo na dahil maraming smugglers and hoarders na nagkukontrol sa law, yung supply and demand. Kaya tama lang si Senator Imee, yung kanyang speech na dapat kasuhan nyo na. <laughs> Eh, Yung banta o threat ng Pangulo ng SONA, smugglers and hoarders, your days are numbered. Oh, di ba mag 2 months na nung SONA? Meron na bang nakasuhan? Wala pa. Ito na, very opportune time sana ito eh. Yung sa Zamboanga, kinonfiscate na talaga ang smuggled rice. Kaya pinamimigay na sa mga mahirap eh. Which is a very good move. Ganahan ko yun. Sana lahat ng mga na raid ng mga warehouse, walang papeles, ibigay kaagad. Nako, ang daming matutuwang Pilipino niyan. So, ipinamimigay na itong 42,000 smuggled rice nakuha sa Zamboanga. Hanggang ngayon, tahimik ang presidente, tahimik ang customs. Sino ang may-ari? Tahimik ang customs, tahimik si presidente tungkol sa kaso na i-file na ba o hindi. Hindi ba dapat malaman natin yon, mga kaibigan? Right of information. Anong ginagawa ng PCO, Presidential Communications Office? Kahit mag-press release lang na ito na ang pangalan, ito si Tarpulano, ito na po yung kaso na i-file na sa ganitong korte, sa ganitong lugar, na ganitong petsa. Di ba napakasimple? Kung ako ang presidente at gusto kong patunayan yung banta, yung threat ko, your days are numbered, ako pa ang mag-announce. Kung totoo pa itong presidente natin na gusto niyang labanan ang mga smugglers and hoarders, noon pa sana nagpunta siya ng Zamboanga, yung kararating niya galing Singapore, nanood ng car race, Grand Prix. Zamboanga kagad, nag-distribute ng bigas sa mga beneficiaries, yung mga indigents. I was expecting na babanggitin niya na sino yung mga may-ari ng bigas at ano na ang status yung na-file na kaso. Up to now, wala. Umiikot na siya sa buong Pilipinas. From Zamboanga, nagpunta siya ng Cavite, nagpunta ng Iriga City sa Camarines Sur, the same thing, namimigay ng bigas. Well, napapaligaya niya yung mga pobreng Pilipino na nabibigyan ng bigas. Kaya lang, yung bigger picture, yung war against smuggling and hoarding, Ano ngayon? Wala. Yun ang masakit. Kasi ang natutulungan ng gobyerno, yung pagdidistribute ng bigas, limited number of families lang. 42,000 sacks of rice lang yun. Di 42,000 families lang ang mabigyan kung granting na ibigay lahat. Eh yung millions of Filipinos na affected sa smuggling hoarding. Baka mangyari ulit ngayon yung sibuyas last December na naging 700 ang kilo. O, nangyari na nga, nagsimula na sa bigas. Lumubo na ng 60 hanggang 80 hanggang nagkaroon ng price cap, price ceiling. So, ngayon, medyo nag-stabilize ng konti ng presyo, kailang ang umaaray ang mga rice retailers. So, hindi ko maintindihan ang administrasyong ito. Bakit tahimik sila? Wala silang nababanggit tungkol sa file ng kaso. Ang na-research ko lang, ang Bureau of Customs, mula noong January up to now, 49 cases na ang kanilang na-file. So, that's good. 49. Kailang, ang next question, yung conviction rate. Gaano katibay yung ebidensya niya? So, ito, bagong usapan, after ng SONA ng presidente, nagbigay siya ng napakagandang pangako na ang araw ng mga smugglers and hoarders ay bilang na. Eh wala pa namang naipapay mula nung nagkasona. Kasi yung pinagmamayabang ng customs na 49 cases mula January before SONA, mayroon na daw 49. Okay? So after ng SONA, wala pa. Ni-research ko, wala pang kasong na-file. Ito na sana ang opportune time, yung 42,000 sacks of rice na na-confiscate sa Zamboanga. Yun na sana ang patotoo na tunay ang tapang ng presidente na your days are numbered. Kaya lang, wala. And then ito, kay Speaker Martin Romualdez, yung 220,000 sacks of rice na na-raid nila sa Bulacan. Ito, ang ganda sana ng dating kung may kumpletong aksyon na gagawin. Na sino-sino ang may-ari ng tatlong warehouses na nakitaan ng napakaraming sako-sakong bigas na walang papeles na ipakita. Wala, tahimik si Speaker, tahimik ang Bureau of Customs.
Ano na ngayon? Kaya tama lang, balik tayo kay Senator Imee. Nakikiramdam lang yan. <laughs> Dapat kasuhan nyo na, gumalaw na kayo. Ano, kailan ba yon? Noong birthday ni late President Marcos? Anong sabi ng senadora? If my father is alive, <laughs> my father will rise from the grave at mag-declare siya ng martial law to address itong problema, rice crisis sa Pilipinas ngayon dahil grabe na ang hirap ng taong bayan. Mga ganon ba? So makikita nyo ang Senator Imee, medyo frustrated na rin siguro. Nakikita niya, wala, somebody is controlling who? Yung Department of Agriculture sa reading between the lines, ang gusto ni Senator Imee, bitiwan na ng Pangulo ang DA post. Kaya lang, walang gustong manguha. Bakit walang gustong manguha? <laughs> Dahil may tao sa likod ng presidente na nag-uutos na huwag niyang bitawan. Yon lang yon. Kaya hanggang ngayon, nandyan pa rin ang ating presidente. Kaya habang nandyan ang presidente bill as Department of Agriculture Secretary, mahihirapan tayo na supilin ang smuggling, hoarding dito sa ating bansa. Kaya kawawa ang Pilipino. Salamat po, Senator Imee. Sana mag-ingay po kayo ng mag-ingay para sana makinig sa iyo ang ating Pangulo.